Matagal ko ng kaibigan at kakilala siya at tumutulong talaga sa amin. Mula't mula pa, nung hindi pa issue to. At tubong Sorsogon talaga siya.
Pero nung senador na kayo, SP, nakakuha pa siya ng kontrata po?
Hindi ko alam dahil hindi naman niya ako partner sa negosyo. Hindi ako bahagi <laughs> ng kanya negosyo. Again, that's the innuendo and the insinuation being floated and propagated.
Naging senador po ako, naglabi po ba ako sa inyo ng kahit na ano o kahit isang flood control project, contractor, etc. in my public service career? Meron po ba na nilapit? And these contractors na nakita ko, in fact, mali-mali pa nga yung numero ko pala noong mga nakaraang panahon. Itong mga contractors na nasa Bulacan lahat, ni isa ho dito, wala akong kilala dito eh.
No, isa lang po ang maipagmamalaki ko. I observe delicadeza. Yan po ang ginagawa namin noon pa hanggang ngayon. I am a senator, a legislator. Wala po akong kinalaman sa implementasyon ng kahit na anong proyekto, lalong-lalo na po sa pag-identify at na makikinabang po ang aking pamilya.
Ayon sa COMELEC, may mga kandidato noong nakaraang eleksyon na tumanggap ng kontribusyon para sa kampanya nila mula sa mga tao o kumpanya na may kinalaman sa pangongontrata ng trabaho o serbisyo sa gobyerno, na nakatala sa kani-kanilang isinumite sa COMELEC na Statement of Contribution and Expenditures. Dahil dito, may isang malaking katanungan na kailangang sagutin. Hindi ba labag sa batas na mag-ambag ng pera sa mga politiko na kumakandidato para maluklok sa pwesto sa gobyerno? Ayon kasi sa Section 75C ng Omnibus Election Code, bawal mag-ambag sa mga kandidato ang isang natural o juridical persons na may kontrata sa gobyerno, whether ito ay sa pag-supply ng goods, pag-provide ng services, o pag-undertake ng construction works. Ibig sabihin, maski ikaw ay tao o kumpanya, kung may kontrata ka sa gobyerno, bawal kang mag-contribute o mag-ambag sa kandidato. Sa simpleng salita, kung ikaw ay contractor ng gobyerno, hindi ka pwedeng maging campaign financier. Bakit? Dahil dito pumapasok ang conflict of interest. Nais ipagbawal ng batas ang sitwasyon na kung saan ay maramdaman ng mga politiko na sila ay may utang na loob sa mga contractors o mga tao na nagpondo ng kanilang kampanya na maaaring nag-aantay ng kapalit na kontrata mula sa gobyerno. Ayaw po ng batas na ang kontratista ay magpopondo ng politiko. Tapos pagkatapos ng eleksyon, sila rin ang makikinabang sa mga proyekto ng gobyerno. Pero ang isang katanungan ay paano kung ang kontribusyon ay sinasabing mula sa personal na pondo o kapasidad ng kontraktor, bawal ba ito? Kung susuriin po natin ng mabuti, mahina itong depensa. Malinaw sa batas na covered ang parehong natural at juridical persons.
So kahit sabihin mo pang personal mong pera ang ginamit, kung ikaw ay may-ari o controlling person ng kumpanyang nakikinabang sa kontrata ng gobyerno, pasok ka pa rin sa pagbabawal. Hindi pwedeng hatiin ang katauhan mo at ng negosyo mo para makaiwas ka sa batas. Hindi pwedeng magtago ang kontraktor sa likod ng excuse na ibang entity ang kumpanya at siya. Nandito ang pinakamalaking issue, conflict of interest. Nagbigay ka ng pondo sa isang kandidato na may kapangyarihan o impluwensya sa pagbibigay ng mga kontrata. Pagkatapos ng eleksyon, umaasa ang kontraktor, kahit hindi lantad, na masusuklian ito tulad ng mga bagong proyekto, mga espesyal na pabor o pagtanaw ng utang na loob ng politiko. Ito mismo ang sitwasyon na gustong pigilan ng Seksyon 95, Contractors Donating to Politicians in Exchange for Future Projects. Kaya nga, kahit pa sabihin ng contractor na personal lang to, wala ang kumpanya ko dyan, the reality remains na parehong tao ang nakikinabang, siya rin bilang owner ng kumpanya. Hindi tinitingnan ng batas kung anong pangalan ng account ang ginamit o kung sino ang lumagda sa tseke. Wala ding kinalaman sa batas kung ang nag-ambag ay may relasyon sa kandidato bilang kamag-anak o kasosyo sa negosyo o opisyal ng kumpanya. Ang tinitingnan ng batas ay ang realidad. Ang may-ari o opisyal ng kumpanya pa rin ng ang nagbigay ng pera at tinanggap naman ito ng kandidato. Sa totoo lang, hindi pwedeng sabihin ng kontraktor na walang kinalaman ang ginawa niya laban sa ipinagbabawal ng batas. Ito ang eksaktong senaryo na pinipigilan ng batas, ang malisya ng contractor-politician relationship na sumisira sa tiwala ng taumbayan. At hindi lang basta violation ang pinag-uusapan dito. Ayon mismo sa Section 264 ng Omnibus Election Code, any person found guilty of any election offense shall be punished with imprisonment of not less than 1 year but not more than 6 years without probation. Bukod pa dito, ang guilty party ay madidisqualify sa paghawak ng public office at mawawalan ng karapatang bumoto. Pareho po silang dalawa ang pwedeng managot, ang nag-ambag o donor na government contractor at ang government official bilang politiko na tumanggap ng ipinagbabawal na contribution. Ibig sabihin, mabigat ang kaparusahan. Hindi lang kulong, kundi pati political career at karapatang bumoto ay pwedeng mawala. Kung nagustuhan ninyo ang nilalaman ng content ko na ito, magpapasalamat po ako kung inyong mamarapatin na mag-like, share at subscribe sa channel ko na ito. Maaari din po kayong mag-comment below at ipaalam din ang inyong nais na topic para mabigyan ko ng malalim na pagsasaliksik at mapag-ibayo ang kalidad ng bawat topic. Salamat po at hanggang sa susunod na video.